Bugtong bugtong! Nang sumipot sa liwanag, kulubot na ang balat. Ampalaya. Sa bukid nagsasaksakan, sa bahay nagbunutan. Amorseko. Pagkatapos makapagpagawa ng reyna ng templo, siya na rin ang napreso. Anay. Matapat kong alipin, sunod-sunuran sa akin. Anino. Hindi naman hayop, hindi rin tao, may dalawang pakpak ngunit hindi naman makalipad. Aparador. Kabayo kong pula, nanalo sa karera, umuusok pa. Apoy.